Oh, there she is, Miss America.
Si Nina Davuluri, dating Miss New York, ay ang bagong Miss America 2014. At kung inyong papansinin, siya ay hindi African American, siya ay Indian American. Ito ay isang katotohanan na natural ay hindi matanggap ng mga taong makitid ang utak. Ayon sa kanila, paanong nagkaroon ng Arabong Miss America? Hindi yata tama na Arabo ang nanalo ng Miss America. Miss America? Miss 7-Eleven kamo. Ito ay Miss America, hindi Miss Ibang Bansa. Talaga nga naman ang mga tao ngayon. Paanong nangyari na ang Indian American ay Arabo at hindi tunay na Amerikano? Mabuti na lang at hindi nanalo ang second runner-up na si Crystal Lee dahil siya ay Chinese American at hindi totoong Amerikano. Huwag nating kalimutan ang mga Italian American at mga Irish American na nakikisali lang pala. Dahil ang tunay na Amerikano ay... Sige, huwag na nga lang at mahirap sagutin yan. Buti na lang din at may mga taong maayos mag-isip at marunong lumaban sa rasista. Ang lahat ng ito ay nailalayo ang ating atensyon sa issue na hindi yata kagandahan ng ugali ni Miss America. Tinawag nitong tabachoy ang nakaraang Miss America na si Mallory Hagan. Sa totoo lang ay hindi naman para sa lahat ng manonood ng TV ang Miss America, kaya marami rin ang hindi nanood.